P B B M tiniyak ang pagkakaroon ng mas pinahusay at bagong paliparan para sa mga O F Ws. Positibo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na upgraded at bagong Manila Airport ang sasalubong sa mga O F W pabalik ng Pilipinas. Ito ang tiniyak ng Pangulo sa kanyang naging talumpati nang makipagkita siya sa Filipino community sa Brunei sa unang araw ng kanyang state visit sa bansa. Ano nga ba ang ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Marcos upang mapabuti ang kalagayan ng airport sa Manila? Tara, alamin natin.
Pagbalik po ninyo sa Pilipinas, we, we hope to also welcome you to a new and upgraded Manila International Airport as we embark. Dahil sinimula na po natin, dahil nakakahiya naman po, eh, yung airport natin, napabayaan na ng husto. At eh, pagka yung mga pinag-aaral tungkol sa mga airport, eh, hindi maganda po ang report sa, sa airport natin sa Maynila. Kaya te, tayo ay uh, kakalagda rin po natin. Meron
Ayon kay Pangulong Marcos, merong one hundred seventy point six billion pesos na pondo ang administrasyon na gagamitin para sa rehabilitation project ng Manila International Airport. Anya, paghuhusayin ng proyektong ito ang passenger terminals at airside facilities. Padadaliin din ang paglilipat mula sa terminal hanggang sa kabilang terminal. Bagamat inaasahang tatagal ng fifteen years ang implementasyon ng rehabilitasyon, mapapansin ang initial improvements sa paliparan sa susunod na taon dahil mananatiling prioridad ng Pangulo ang infrastructure projects. Para kay Pangulong Marcos, napapanahon ng simulan ang rehabilitasyon ng paliparan sa Manila na matagal nang napabayaan ng mga nakaraang administrasyon.
Lahat po yan ay bubuuin po natin para hindi na po nahihirapan ang ating mga bisita at ang ating mga balikbayan. Infrastructure will remain a very high priority as it helps drive growth and it helps drive employment.
Ikaw, ano ang inaasahan mo sa rehabilitation project ng Administrasyong Marcos sa Manila Airport? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.